Ano na ba ang update sa The Rise of Monterrazas ni Slayter Young? Matapos ang inspection ng DENR, ay nakitaan ito ng tatlong violations. Una na rito ay ang pagputol ng higit 700 puno. Out of 745, 11 puno na lang ang natira. Na-violate umano ang Section 77 of Presidential Decree 705, Revised Forestry Code of the Philippines 1975 and the Presidential Decree 1586 or the Philippine Environmental Impact Statement System. Ayon sa ahensya, ang Monterrazas ay nabigo ring makakuha ng discharge permit alinsunod sa provisions of the Philippine Clean Water Act of 2004. Sa video na pinakita ng isang residente, kung saan malakas ang ragasa ng tubig sa bundok, ay nakitang nag-iba ang water retention pond na siya sanang sasalo sa tubig ulan. Nabahala ang kumuha ng video, at sinabing mag-ingat ang mga residente sa baba o sa Guadalupe. Ayon kay DENR Assistant Regional Director, Eddie Yamido, 18,500 cubic meters ang kailangan na retention ponds. Kailangan umano e-upgrade kasi kulang ito. 15 ang nakasaad na gagawin nila, na kayang sumalo ng 7 Olympic pools, pero kakulangin pa rin ito. 12 lang ang nakitang retention ponds na ginawa nila Slayter Young at kulang na kulang ito para mapigilan ang pagragasa ng tubig mula sa bundok.
Gikan oh, gubay lang damo. Ila Alkino. Mo ni delikado kayo. Oh, delikado kay landslide dire.
Nakitaan din ng DENR na ang Monterrazas ay na-violate ang 10 out of 33 Environmental Compliance Certificates or ECCs. Dahil dito ay maaring makasuhan ang nasa likod ng proyektong ito ng administrative and criminal charges. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share at magkomento. Kumusta naman ang mga bahay na tapos na sa Monterrazas? May kumakalat na video na ang isang unit na nagkakahalagang 65 million ay naapektuhan ng landslide. Sa isang iglap ay nilamon lang ng lupa ang isang bahagi ng kanyang property. Meron din isang video na pinakita ang kabuuan ng Monterrazas na naglandslide. Ang tanong niya ay safe pa ba itong tirhan? Who issued the permits? Isang environmental expert na si William Brainerd, Executive Director of Soil and Water Conservation Foundation Incorporated, ang nagtanong kung sino ba ang nagbigay ng construction permit. Dagdag pa niya, kung magtatayo ng building sa isang limestone, ay hindi umano putulin ang gilid na bahagi ng bundok. Pwede raw ang ibabaw na parte, o ang flat surface, pero dapat may pag-iingat sa paggamit, at hindi lang basta-basta na itambak ang mga nahukay na lupa.
Sa nakaraang vlog ni Slayter, ay nagbigay siya ng assurance na napagplanuhan nila ng maigi ang flood control. At nakipag-ugnayan din sila sa mga eksperto ng geotechnicalities, at sinabihan sila na maganda ang soil stability at kasing tigas ito ng bato. Hanggang ngayon ay wala pa ring nakakakuha ng panayam sa grupo ni na Slayter Young. Si Albie Casino na dating kinall out si Slayter, ay nagbigay naman muli ng kanyang saloobin. Dati raw ay panay bigay ng assurance si Slayter na walang masamang mangyayari. Anya, as a man maybe he should speak up diba? Or say something, kahit magpaabot lang ng condolences sa pamilya na namatayan. Ilang netizens ang nagsabi na dapat suportahan ang proyekto ni Slayter dahil napakaganda nito, at kinilala bilang isang world class. Ang sakit raw ng Pinoy ay nagsisiraan. Pero marami ang humihingi ng hustisya, at dapat hindi ito palagpasin at dapat may managot. Hindi na raw maibabalik ang mga punong ilang taon nang pumoprotekta sa lungsod. Hindi raw mapapalitan ng man-made retention ponds ang natural na flood control ng kagubatan. Unfair ba na si Slayter lang ang pinupuntirya? Sino-sino ba dapat ang managot? Ano sa tingin nyo? Comment down below.
And yung mga studies nga natin nakalagay dun that it's actually rock. It's as hard as rock. Zoning nga natin for this is residential. So this is in a residential area. Guadalupe is the biggest residential area in Cebu City. But I want to assure everyone that we're taking the necessary steps to make this something that we can all be proud of.